Hello mga kabayan, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinakita ko po sa inyo yung mga pahayag ni Delimaw about penalty at dun ko nga po napagtanto na kapag nabibiktima ang mga kriminal, nag-iimbestiga sila. Pero pag may nabibiktimang inosenteng tao ang mga kriminal, deadma lang sila. No? Yan na po kami ngayon sa Gago Este, Bagong Pilipinas ni Bangag, mga idol. Dami na talaga nagbago simula na naging presidente si Bangag, no? Much worse na pagbabago nga lang. Hindi maganda. Pero guys, legit na tunay na pagbabago ah. Imagine ang galing tayo sa bansang pinaghirapang ayusin ni PRRD. Tapos unti-unti namang sinisira ni Bangag. Di ba? Wow, magaling kang Bangag ka. So gaya nga po ng paulit-ulit ko pong sinasabi sa inyo mga idol, ako po ang vlogger na may gusto pong solusyon ng problema. At ang napili ko nga pong solusyonan ay ang scam survey mind conditioning ngayon ng Bangag Admin. Kaya naman po iniimbitahan ko po ang lahat na sumali sa FB group na Pulso ng Masang Pilipino. Non-partisan po ang magiging resulta ng group na to mga idol. Kaya naman po welcome po lahat ng mga Pilipino na sumali sa group na to para makasali sa mga survey na ikokondak ko po dito. Ginawa ko pong private group ito para makontrol ko po ang pagpasok ng mga members dito. So ibig sabihin ay sisiguraduhin ko po na walang dummy account or troll account na makakapasok sa group na to. So pag nakita ko po na dummy account lang ang sasali, hindi ko po ito i-approve mga idol. This survey group is for legit FB account only. So ang troll and dummy accounts are strictly prohibited. Ang mission po ng group na to ay makounter ang mind conditioning tactics ng mga scam na survey agency sa ating bansa na ang sinesurvey lamang nila ay 1,500 na katao lamang. So kailan pa naging legit ang isang survey kung 1,500 lang ang isi-survey nila? At alam nyo ba guys na wala pa sa 1% ng 1% ng voters population natin ang nasisurvey ng mga scam survey agency sa bayan natin? So let's say nasa 65 million ang voters population natin ngayon mga idol. So ang 1% ng 65 million ay 650,000 at ang 1% naman ng 650,000 ay 6,500 na katao. So kailan pa naging legit ang 1,500 or kahit gawin pa nilang 2,500 ang nasa-survey nila? Diba? Kailan pa naging legit yun mga idol? Kaya nga I don't believe in surveys kahit na maging in favor pa kina PRRD or VP Sara or kahit sa sino pang sinusuportahan natin. Hanggat hindi sila nakaka at least 50% na katao ng voters population natin sa kanilang mga survey, hindi po legit ang mga ganong klaseng survey.
Simula noon hanggang ngayon ginagawa na po nila yan sa atin mga idol.
Tama.
Enough is enough. Somebody have to stand up and solve this problem. At yun po ang gagawin natin sa group na to mga idol. So sa grupo na to na Pulso ng Masang Pilipino, magagawa po natin ito. Basta magkaisa lamang po tayo sa hangarin na malaman ng totoong numero sa totoong pulso ng masang Pilipino. So welcome po lahat na mag-join dito mga idol. Basta legit ang FB account mo, hindi dummy o troll account, okay? Basta Filipino ka na gusto mong mabilang ang boto mo sa mga i-conduct nating surveys. At syempre gaya nga po ng sabi ko diba kanina, welcome po lahat mag-join dito. Mapa pro Duterte, anti-Duterte, Dilawans, Pinklawans, or Marcos Loyalists, or kahit mga undecided pa kung sino ang kanilang mga susuportahan, welcome po sa group na to. Okay ba? So ang pakiusap ko lang ay no hate speech mga idol. Be always be respectful at panatilihin po nating may sustansya ang ating mga conversation or discussion dito. So ang tanging gagawin lang po natin dito sa group na to ay bumoto sa mga i-conduct na survey, magkomento ng mga educative opinions or sentiments, #netizentiments. At syempre po, i-share ko na rin po dito ang mga new video ko everyday. Okay ba mga idol? So guys, para mas marami pong mag-join, pakishare na lang po natin ang group na ito para po mas marami po ang maka-join sa mga i-conduct nating surveys sa group na to. So ano pang hinihintay nyo? Join na mga idol. So ngayon naman mga idol, may question po ako sa lahat. Kasi po for the first time, ngayon lang po ako nag-disagree sa mga pahayag ni PRRD na pati daw illegal na nagawa ng kapulisan, sa kanya din daw po yun. Well, ang question ko po sa lahat is, pabor ba kayo na akuin ni PRRD ang illegal na ginawa ng ilang mapang-abusong pulis? Tara guys, panoorin po natin to.
Thank you, Mr. Chair. Maraming salamat, Mr. Chair. Mr. Chair, again, i-reiterate ko lang, Mr. Chair, yung reminders, no, na hindi magsabi ng pagmura, siguro, kasi sanay po yung nakaraan, kahit po sa Senate hearing, may mga ganun, ano?
Tapos,
Respeto naman sa atin dito, and sana po concise sa pagsagot, kung ano lang ang tanong, yun din lang ang sagot. At i-defer ang mahahabang eksplanasyon kasi
So, ganun si PRRD, anong magagawa mo, di ba? Pakialam namin sa mga sinasabi mo, Brosas.
nakikita niyo naman, Mr. Chair, madami talagang gustong magtanong ngayon eh.
O, tapos,
Kaya sana po ganun yung ano, no? And simple lang naman po yung mga tanong ko. It has to do with the, kung ano din yung mga sinabi
kaya mo yan, te, kaya mo yan. Puro ka a, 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 ay.
ng dating Pangulo doon sa Senate hearing. Yan, Mr. Chair, first yung observe decorum. Tapos, syempre, tulad po ng sinabi ni Chairman Abante, hindi po tayo mangingimi na mag-point of order kapag nilabag po itong mga ito.
Tapos, o sige na, bilisan mo.
Yun. Now, Mr. Chair, I would like to direct my questions, Mr. Chair, to Rodrigo Duterte.
Ano yan?
Mr. Chair, noong October 28, sinabi ni dating Pangulong Duterte, under oath, sa harap ng Senado, and I quote, "I and I alone take full legal responsibility sa lahat na nagawa ng mga pulis. Pursuant to my order, ako ang managot."
Paulit-ulit sila eh, no? Ikot-ikot lang, ano ba? Kahit ako, nahihilo na eh. Talaga sa mga question ng mga to, no? Paulit-ulit. Nakakairita pakinggan ng puta.
At ako ang makulong, wag yung pulis na sumunod sa order ko.
Tapos?
Ang tanong natin, Mr. Chair, the families of innocent extrajudicial killing victims are present. Yun po yung pinagsalita nyo kanina.
Anong question doon?
So can the former president look them in the eyes and say once more that he takes full legal responsibility for the deaths of their loved ones, Mr. Chair?
Saan ang question doon? Ang gulo mag-ano nito eh, no? Ano yun? Saan yung question doon?
Mr. President,
What's the question?
Oo nga, what's the question? Ang gulo nito eh, no?
What is the question? Can you repeat the question?
Mr. Chair, sinabi niya po na full responsibility. So, Mr. Chair, totoo ba yan?
Correct. Very correct.
Yan na, sinagot ka na ah.
Since I was a president, and there was this, until now, serious problem about drugs, I had to issue or make a policy statement about drugs. At all that happened, yung nangyari pursuant to my order to stop the drug problem in this country, akin yun. Akin na akin yun. Ako ang nagbigay ng order kasi ginawa nila illegal or legal,
OMG. Dapat wag kasama ang illegal, Mr. President. Ah, dapat yung legal lang, mahal na Pangulo. Hindi mo dapat saluhin yung mga illegal. Lalo na't wala ka namang ganong command, di ba? Na sige, gumawa kayo ng illegal dyan, patayin nyo yung mga yan. Wala namang ganun eh. Di ba? Sana po din yung sinama yung illegal. Dapat yung illegal sa mga mapang-abusong pulis yun. Bahala sila dun, di ba? Di mo naman kasi command yun eh.
Tama.
Dapat di mo sinama yung illegal, Mr. President.
akin yun. I take full responsibility for it.
Thank you, Mr. Chair. Thank you, Mr. Chair. Yun po yung tanong ko. Yung families of innocent extrajudicial killings, kayo din.
File the case in court.
Mr.
Tama.
Chair.
Walang problema. Nandiyan ang korte.
Tama.
Yes, Mr. Chair. Second question ko. Responsable kayo kasi polisiya nyo yon. Kumbaga, tatak Duterte. Dahil polisiya nyo rin yan, tama ba? Sa Davao, nung nasa Davao pa kayo. Tama ba na tawagin po itong Davao model or Davao style? Mr. Chair?
What kind of question is that?
I cannot control the semantics or nomenclature.
Mr. Chair, yes or no?
Ano tong gaga na to? Ini-explain nga ni PRRD yung sagot niya. Alam mo ate, wala kaming pakialam kung yes or no yung question mo. Eh ganun siya magpaliwanag sa mga questions eh. Anong pakialam mo?
Davao style.
Do not ask me to answer yes or no. You are not an investigator.
<laughs> Yan kasi, huwag ka kasi magmamagaling ate. Ano ba yan?
Mr. Chair, tayo po ay nasa investigasyon kasalukuyan, Mr.
Yes, but you are not an investigator.
Chair.
Why are you asking me to answer yes or no?
Mr. Chair, tinatanong ko lang
Oo nga, tama, di ba? Investigador ka te, ha? Representante ka lang ng Gabriela. Okay? Baka nga wala ka pa sa 1 million votes, te. Ha? Gabriela ka lang. Hindi kayo representante ng buong Pilipinas. Okay? Gabriela ka lang, te. Ilang ang masasabi ko sa'yo. Kaya huwag kang mag-astang investigadora ka dyan. Taing to eh, no?
Chair, point of order.
Session suspended.
So guys, kayo, pabor ba kayo na akuin din ni PRRD pati ang mga illegal na ginawa ng ilang mapang-abusong kapulisan sa panahon ng war on drugs ni PRRD? Kasi ako guys, di po ako in favor dun. Una sa lahat, walang ganong command si PRRD. So tingin ko ang dapat na sinabi ni PRRD doon is lahat ng mga ginawa ng mga pulis with accordance with the law and my command. Akin yan. So meaning yung mga legal na police operation lang ang aakuin niya. Hindi kasama ang ilang illegal na ginawa ng mga mapang-abusong kapulisan. Di ba mga idol? Kasi pag ginawa niya yun, pucha, lahat talaga ng mga killings during drug war, sa kanya po talaga yung ibabato. Make sense mga idol? So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next videos.